Napanghihinaan ka na ba ng loob dahil kahit isa sa mga family members mo ay walang nagla-like sa mga videos mo? Or kahit isa sa mga friends mo? Nahihiya ka ring mag-live, no? Dahil iniisip mo na sila rin lang ang manonood sa mga videos mo or live mo. Alam ko iniisip mo baka pagtawanan ka lang nila. Or baka naman nawawalan ka rin ng pag-asa dahil sa sunod-sunod na pagpalo sa account mo at pagkakaroon mo ng not recommendable na profile. Kung sa tingin mo ay ready ka na maging vlogger pero nandyan pa rin ang hiya-hiya na yan, baka gusto mong i-consider ang paggawa na lang ng page. Yan din ang nire-recommend ko sa mga bagong gawang profile or yung mga profile na merong konti pa lang ang kanilang followers. Maliban kasi sa pagkakaroon ng mas malaking earnings dahil sa live ads na tools na kung saan wala sa account na naka-professional mode, mas madali rin kasing magkaroon ng restriction ang mga account na naka-professional mode dahil sa pakikipag-follow to follow or engage to engage. Yan ay base lamang po sa naging personal kong karanasan nung ako'y gumagamit pa lang ng aking profile sa pakikipag-follow to follow or engage to engage. Ngayon, ready ka na bang gumawa ng page? Paano nga ba? Pag-open mo ng iyong Facebook sa iyong profile, pindutin mo lang yung profile menu sa itaas. Isunod mong pindutin itong pages, at dito sa part na ito, makikita mo yung mga page na minamanage mo, pati yung page na dina-activate mo nandito rin. Pero since nandito ka sa video na ito, maaaring first time mo na gumawa ng page. Pindutin mo lang yung create sa taas. Isunod mo itong get started. Ngayon, mag-isip ka ng pangalan na babagay sa personalidad mo, kung vlogger ka, or sa business mo kung gagamitin mo ito sa business. Make it sure na madaling tandaan ang pangalan ng iyong page para madaling i-search. Dito naman ay mamili ka ng page category. Ako, ang pinili ko dito ay digital creator. Pwede rin yung personal blog kung pang-vlog mo. Kapag musician ka, yung musician or band. Marami kang pwedeng pagpilian dito. Click na natin ang create pag okay na. Dito sa susunod na page ay lagyan mo lang itong bio. Alam mo na yan. Mga batang 90s, alam na alam yung bio na yan eh. <laughs> Pwede mong ilagay dito yung quick description ng page mo. Nandyan din yung contact number, yung location. May business hours na nakalagay dyan kung gagamitin mo ito for business. Ikaw na bahala maglagay ng mga details na kailangan dyan. Pagtapos ka na, next natin. Sunod dito ay mag-upload ka na ng iyong profile picture at cover photo. So, saka ko na lang gagawin yan kasi sample lang naman ito. Next natin. Dito kung meron ka ring WhatsApp na application or account, pwede mo ring i-link dito. And then dito, so syempre bagong page ito, wala ka pang followers. Syempre meron tayong paraan dyan kung paano maparami ang followers ng bagong page mo. Pakihanap na lang po itong video na pinost ko noong July 29. Itong best way kung paano makakuha ng maraming followers ay trending pa rin siya hanggang ngayon. Tiyagain mo pong hanapin yan sa video ko dahil marami kang matututunang tips dyan sa video na yan.
Moving forward, ayan, malapit na nating matapos ang page na ginawa natin. Next lang natin yan and then done. So, ayan na, switching profile na tayo. Nandito na tayo sa loob ng ating page. Kung gusto mong mag-switch back sa iyong profile, pindutin mo lang yung bilog doon, yung profile menu, and then switch. Pero ako, dahil ginawa ko lang sample itong page na ginawa kong ito, i-delete ko ito later. Gagawan ko rin yan ng tutorial kung paano mag-delete ng page dito sa aking account. Pag bago lang ang page mo at nakita kong masipag ka, marami akong paraan para matulungan ka. See you!